Hugasan mo siya. Lalagyan mo siya ng konting ketchup, saka konting matamis, bawang, pamintang durog.
Ayan, tara mga kabespen at samahan niyo po kami at mamimili po tayo ng gulay dito po sa palengke ng Science City of Muñoz. Ayan, habang bata pa po ang ating mga anak, eh, turuan na po natin sila na mag-budget sa uulamin mga kabespen. At yan, kasama ko nga po yung bunsong anak ko para makita niyo rin po kung ano yung mga binibili natin at nang masanay rin po sila sa gulay mga kabespen. At yan mga kabespen, nandiyan na nga po tayo sa highway. Papunta na po tayo ng palengke ng Muñoz. Kaya shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga, mga video. Ayan, thank you po ng marami mga kabespen sa suporta. Lalong-lalo na po yung mga sumusuporta sa aking page. Ayan po, kabespen. Salamat po ng marami mga kabespen at sa patuloy na pagtangkilik sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, thank you po ng marami mga kabespen sa mga naghahanap po ng mga pang-alaga ng mga good quality fingerlings. P M nyo lang po ako mga kabespen at kung gusto nyo po ng nadadalaw namin ang inyong mga alaga. Ayan mga kabespen, bali bumabiyahe na nga po tayo. Papunta po tayo sa palengke ng Muñoz at sinama ko nga po yung anak ko para alam niya po yung bibilhin namin na gusto niya pong ulamin mga kabespen. At yan sa mga nakakapanood po ng aking mga video. Ayan, ingat po tayo sa araw-araw mga kabespen. Lagi po nating piliin na mag-ingat sa araw-araw mga kabespen para safe po tayo na makauwi sa ating mga pamilya. Ayan, thank you po ng marami sa mga nagsishare po ng aming mga video. Ayan, maraming maraming salamat po. At pa-share po ng aming mga video, lalong-lalo na po sa page namin para yung iba po na malalayo na lugar, eh, magkaroon po ng idea sa pag-aalaga po ng mga isda mga kabespen. Para kahit papano hindi man po kami professional sa pag-aalaga. Sa experience naman po ay eh, malawak po yung experience namin mga kabespen. Pwede po kayo magtanong sa akin kung ano po yung itatanong niyo. Kung malayo po kayo mga kabespen, mag-P M lang po kayo sa akin at sasagot at sasagot naman po ako agad-agad mga kabespen kung makikita ko po yung mga comment nyo. Ayan, bali malapit na nga po tayo sa bibilan natin ng gulay mga kabespen at siyempre isda po yung paboritong ulam ng aking anak, kaya yun po ibibilhin natin. Ayan, panoorin nyo mga kabespen kung ano po yung bibilhin natin na gulay at kung ano po yung gustong ulamin na isda ng aking anak. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Keep watching. Ayan, panoorin niyo pong mabuti mga kabespen at andyan na nga po tayo sa area ng palengke.
Ayan, salamat po sa mga makakapanood. At wag po kayo mag wag po kayong mahiyang mag-iwan ng bakas o mag-iwan po ng mga comment mga kabesfren. At yun lang, thank you. Salamat. God bless. Up. Saan sama? Lakad ka ron. Tayo, tayo, tayo. Oh. Saging, gusto mo? Gusto mo saging? Saging. Ayan, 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 ka ron. Oh, piya. Come on. Kaya na pa.
Tayo, anak. Kain tayo.
Sige pa.
Meron po saluyot, papaya.
Hawakan mo to. Eh, saluyot lang po yung ulamin ko. Kuwan eh. Magkano po yun, Nay?
Oh, one fifty mo na lang. Hindi ba alam luto ni Papa yan?
Wala, hindi ko po alam lutuin yan eh.
Alam mo, masarap luto yan.
Ano ba?
Pagkakuan, hugasan mo siya. Lalagyan mo siya ng konting ketchup, saka konting matamis, bawang, pamintang durog. Hayaan mo siyang matuyo doon yung nilagay mo, di isang sachet kung buwan. Hayaan mo, hayaan mo siyang matuyo. Tapos pagka medyo tuyo na siya, di ginanon-ganon na. Lagyan mo siya ng konting mantika.
Teka pa.
Lulutong niya, masarap. Ako, sisiksikin niya lahat yan hanggang buwan.
Eh, sa susunod pa. Sa isang araw.
Oo.
Baka sa isang araw.
Ah.
Sige pa, punta na po kami. Hawakan mo muna.